For today's video, ayan, maaga tayo nagising. Nakita nyo naman, alas singko ng umaga yan dahil mamimili tayo ng itlog sa hanap buhay natin araw-araw at yung alaga naming aso tulog na tulog pa. Nakita nyo naman, puro bilbil na yan kakatulog. Eto yung amo niyang walang bilbil. Nakita nyo naman, di ba? Oh, see? O, eto na ako. Siyempre, magkakape tayo. Ang kape hindi mawawala sa umaga. Ayan na. Siyempre, kung may kape, may almusal. O, eto na. Hindi umandar. Kailangan buksan ang gasol. Eto na, wala. Mm, pak. Dahil kailangan magbaon. Ang tagal kasi maghintay ng releasing doon. Pag mamili ka ng itlog, hindi, hindi ganun kadali. Darating ka ng alas sais, makakauwi ka ng alas onse o kaya depende sa dami ng bibili. Ayan. So, kailangan niya magluto ng itlog. Kape-kape muna. Tulog pa rin ang alaga namin. Ayan. So, ito na. Luto na. May kape. Ayan. Fried egg. Ayan. Dahil bibili kaming itlog, itlog din yung kakainin namin.
Bukas na.
Eto na tayo. Nakalabas na tayo ng bahay. Fresh na fresh. Ayan na. Punta na tayo sa kalawakan ng Santa Maria. Lalabas na tayo sa kalawakan ng Santa Maria. Ayan. Kaya naman, sige. Drive, relax na relax sa magandang umaga. Sa kagandahan ng umaga, tingnan nyo naman ang kalsada. Wala pang sasakyan dahil nga alas singko kami lumabas dyan. Ayan yung poblasyon dito sa Santa Maria. Oh, ops, pasensya na kayo sa magulong camera namin. Kasi talagang magulo. Ayan na yung palengke. Oh. So, syempre, papunta tayo sa gasolinahan kasi baka naman magtulak tayo.
Yan. Ang Santa Maria, hindi pa masyadong madaming mga sasakyan.
So, eto na. Palabas na talaga. Papunta na ng gas station.
Kasi maaga pa, oh.
Oh, wala pang sasakyan dahil maaga pa yan.
Maaga pa, no? Hindi na tayo. Para hindi tayo magtutulak doon.
Pwede makagawas mo. Basta doon para makita.
Ang aga ng Santa Maria, wala pang tao. Hmm? one thirty.
Grabe na kapatid.
Ano na kasi? Uh, two weeks na wala ko upload pa.
Ano ba?
Tapos na.
Okay mga par. At tayo tatawid dito sa Super Highway of the Santa Maria. Kita nga yung Super Highway din. Yan ang Super Highway dito. Tamalita na daan.
Malita.